Evening. Sa gustong matuto kung or gustong malaman kung anong gagawin ko sa dahon ng papayang nito. Gusto niyo bang malaman guys kung anong gagawin ko nito? Ito po'y iinumin ko dahil alam niyo ba kung bakit? Nakakatulong din ang papaya leaves sa pagdamo ng ating dugo. Alam niyo ba na yung dugo ko is 9 na lang? So, kahit nag-ferrous ako, yun pa rin ang resulta. Ang pagtulog is iba. Pero nung, alam niyo ba guys, nung lagi akong uminom ng papaya leaves, ang tulog ko is maganda. Eh, samantalang, wala na akong papaya, kaya nga sa susunod, nagtatanim na naman ako ng papaya. Para sa ano. Tapos pagkatapos ko nito, ibabad ko na lang siya sa tubig. Tapos mamaya is pupugain ko para yung katas niya is iinumin ko mamaya. Bago pa lang kasi ako uminom ng gatas. So, ayan. Ginugunting ko lang kasi malalaki yung iba. Mamaya ko na to siya inumin guys kasi yung tiyan ko is abunda pa, marami pang laman. Snowy pa man naman. So, ang benepisyo po ng papaya leaves po is yung nakakatulong sa pagdami ng dugo nyo kung kayo'y anemic na. So, pwede nyo itong gawin araw-araw sa pag-inom nito <laughs> para nakakatulong din ng pag sa dugo nyo. Ito. Dami ng dugo. So, ito lang gagawin nyo guys. Yung guntingin nyo ng maliit, tapos ibabad nyo sa tubig hanggang sa malambot siya at pipigain at inumin yung katas. Nilagyan ko rin siya ng tubig. Yun mamaya ang iinumin ko. Kahit na mapait ang tusa guys, kay para sa ano nyo. Kaysa abunuhan kayo ng dugo, mas malala, mas mahal ang bayad. Okay, hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Sa gustong makarinig ng salita ko, so tapusin yung video ko para malaman nyo kung anong benepisyo ang papaya leaves. Okay guys, see you in the next vlog. Bye-bye.